Hello po, magandang araw po sa lahat. Ito nga po pala ay karugtong na video sa nakaraang video natin kung paano natin i-withdraw ang ating sahod mula kay Facebook. Ayan, so sa nakita ninyo, so nakalink po ang account natin sa ating GCash. Ayan, pindutin nyo lang po ang link account at doon kayo magpatuloy. At dito, i-redirect po tayo sa PayPal account natin at mag-login lang po tayo. Ayan, so ilagay natin ang password at saka i-confirm using PayPal app. So pagkatapos nito, babalik ka doon sa inyong PayPal app at saka doon mo i-confirm ang message mula sa GCash. Ayan, so na-confirm na po yan at tingnan po natin ang balance na yan. So papasok po yan sa mismong GCash account po natin. Ayan, so identity confirmed na po. Ibig sabihin, automatic na pong na-link ang ating GCash account at saka yung PayPal account po natin. Ayan, so sana po uh, masundan nyo po ang video ito at nang sa ganun hindi kayo mahirapan kung paano i-withdraw ang sahod ninyo sa Facebook. Ayan, so successfully uh, linked na po ang account ko sa PayPal at saka sa Facebook. At ayan, so pagkatapos nito, punta lang po tayo doon sa cash in. Ayan, so punta kayo sa cash in. At dito sa cash in, since wala pa dito ang PayPal, so i-search mo lang doon sa search box ang PayPal. Ayan, so i-search mo lang doon, hanapin mo ang PayPal at saka i-click mo pag makita na ang PayPal dyan. Ayan, so nakita na po. Ayan, so sa nakita ninyo, ayan, so i-redirect ka po doon sa PayPal account at may nakita pong balance sa ating PayPal account. At ilagay mo doon sa itaas kung ang gusto mong i-withdraw sa PayPal account.
Magkano
At pagkatapos i-confirm mo yan. Once na-confirm mo na, so just press done. Ayan. At saka pagbalik mo doon, automatic pumasok na po ang inyong sahod mula sa PayPal papunta sa GCash account po. Maraming salamat po.